Sinong gusto mong matanggal?
Si Pato!
Yan si Pato, bumawi! Ang tinanggal mo ay tamang-tama, si Pato. Okay, ang tinanggal ni Baka ay si Baka! Game! Yan, ito yung challenge natin. Buksan mo, swerte mo, part three. Okay? Yung nakaraan, mga pangalan natin. Ngayon naman, mga pangalan ng hayop. Okay? Binigyan ko na kayo ng isa-isa. Tapos, papupuntahin natin yung isang nanay dito sa harap at bubunot siya dyan. Kung sino yung mabunot niya, pangalan ng hayop, yun ang matatanggal. Okay? Okay. Pinakalas na matatanggal na dalawa, pwedeng manalo ng three hundred at saka five hundred pesos. Okay. Si Pagong. Okay, si Pagong. Pagong, sinong gusto mong matanggal?
Si Manok!
Si Manok. Okay, punta si Manok sa harap. Okay, nanay, tanggalin mo si Manok kung kaya mo. Okay, nanay. Sinong tinanggal mo? Okay, si Pagong. Ala, sarili na! Sarili na nanay! Ala! Sarili ni nanay. Okay, okay. Nanay, kuha ng one hundred. <laughs> Nanay, kuha ng one hundred. Bye-bye.
Bye!
Okay. Okay, Manok. Sinong gusto mong matanggal? Yan. Si Kalabaw. Okay, Kalabaw. Tanggalin mo si Kalabaw.
Manok!
Okay, si Kuneho. Sino yung Kuneho? Okay, Kuneho. Kuha ng one hundred and then bye-bye.
Bye-bye!
Okay, Kalabaw. Sinong gusto mong matanggal?
Si Langgam!
Si Langgam. Okay, si Langgam.
Kabayo!
Kabayo. <laughs> Wag kabayo. Wag daw kabayo. Wag kabayo. Ang tinanggal mo ay si Baboy. Sinong baboy? Okay, baboy. Okay.
Bye-bye, baboy!
Bye-bye. Langgam. Sinong gusto mong matanggal?
Si Daga!
Si Daga. Okay, si Daga. Okay, Daga.
Ipis, lipad ka!
Okay, si Kalabaw. Ala, si Kalabaw! Okay, Kalabaw. Okay. Daga. Sinong gusto mong matanggal?
Ipis!
Si Ipis! <laughs> Ipis, Ipis. Okay. Tanggalin mo kung kaya mong tanggalin si Ipis.
Lipad ka! Lipad!
Lipad!
Lipad daw, lipad!
Okay. Tinanggalin nanay si Kabayo.
Kabayo, lumabas ka kabayo, kumuha ka ng one hundred at tumakbo ka na. Bye-bye. Sinong gusto mong matanggal, ipis? Si Aso. Okay, Aso. Okay, nanay, tanggalin mo si Aso. Okay, ang susunod na matatanggal, kambing. Kumakain ng damo. Kuha ka ng one hundred. Bye-bye. Aso. Sinong gusto mong matanggal? Si Manok. Okay, Manok. Okay, Manok. Nanay. Okay, daga. Okay. Kain ka na ng damit. Okay, si Manok. Marami nagtatanggal kay Manok ah. Sinong gusto mong matanggal?
Gagamba!
Matanggal ka kaya niya, gagamba? Okay.
Ang tanggalin niya!
Okay. Okay, si Aso. Okay. Bye-bye. Gagamba. Sinong gusto mong matanggal? Okay, si Pato. Tanggalin mo si Pato. Ang tinanggal mo, fried chicken, manok. Okay. Okay. Sinong gusto mong matanggal?
Palaka!
Si Palaka. Okay. Ang tinanggal ni nanay, gagamba. Palaka, sinong gusto mong matanggal?
Si Pato!
Si Pato, bumawi! Ang tinanggal mo ay tamang-tama, si Pato. Okay, nanay. Paalam ka, nanay. Okay, baka. Sinong gusto mong matanggal?
Si Ibon!
Si Ibon. Okay, si Ibon. Baka. Baka sakaling si Ibon. Okay, ang tinanggal ni Baka ay si Baka! <laughs> Ala, si Baka, ang sarili si Baka. Okay, Baka. Kuha ka na. Kuha ka ng one hundred. At pumunta ka na sa Taltalon. Kumain ng damo. Okay, Ibon. Sinong gusto mong matanggal? Si Ipis. Okay. Okay, Lola. Ang tinanggal mo, yung si Ibon. Parehas! Ibon! Kumuha ka ng one hundred at lumipad ka na. Top three, matindi si ano, Palaka, si Ipis, at saka si Langgam. Sinong gusto mong matanggal? Si, si Langgam? Okay, Langgam. Okay. Nanay, si Palaka.
Okay? Palaka! Kumuha ka na ng one hundred at tumalon ka na sa likod. Ang naiiwan, si Langgam at saka si Ipis. Ngayon, dahil tinanggal nyo si Palaka, siya ang may karapatang magpanalo sa inyo. Palaka, punta ka sa harap. Maghawak kamay si Langgam at saka si Ipis. Palaka, babalik na rin natin. Ang mabubunot mo, Palaka, ang siyang mag-uwi ng jackpot na five hundred pesos. Okay? Palaka, bunutin mo na ang jackpot. Go!
Oh, ipis ko na saan?
Ang mabubunot ni Palaka ay five hundred pesos. Go!
Saan yung ipis?
Ang nabunot ni Nanay ay Langgam. Sinong langgam? five hundred pesos, three hundred pesos. Bye-bye!